Good afternoon. And we are here after a long, long time ay narito na naman ako para mag-unbox ng isa sa mga special gifts na na-receive ko sa aking student teacher. Yan. So, it's afternoon. Time check. It's 4:22 ngayong hapon sa aming school. And the rest of the students, especially the grade 10 and grade 12, are practicing for their recognition this coming Friday. And so, dahil walang magawa and wala na namang mga students, I think this is the right time to unbox yung gift, na special gift na binigay sa akin ni Jessa Mae Pacifico. Ayan. So, excited siya kanina, inabot niya sa akin to. And pagdating niya pa lang is bubuksan niya na agad. Parang siya pa magbubukas ng gift. Kailangan masabi niya agad anong laman. Sabi ko, sandali lang. Sabi ko, wait lang. Sabi ko, this is a special moment, so it deserves a special time. Yan. So, hindi ko na patatagalin pa. Excited din ako makita. See what's inside. And by the way, just to inform everyone that Jessa Mae is one of the, isa, Tagalog pala kasi Filipino, isa sa mga masigasig, masipag, magandang guro sa Filipino. Ayan, na nagturo dito sa aming paaralan as a student teacher na galing siya sa West Visayas State University sa Janiuay Branch. So, tingnan natin ngayon. So, eto na nga. Bubuksan na nga natin itong gift niya. Let's see what's inside. Imagine, kanina naka-open na siya. Tapos, sabi ko, i-tape niya ulit. Stapler niya. Tapos, sinabi niya agad yung laman. Sabi ko, laman lang ka-thrill-thrill. Nagmamadali ka. Minamadali mo. Special nga eh. That's why, kailangan special din ang pag-unbox. Yan. So, let's see what's inside. Ayan, sabi niya kanina may love letter. Sabi ko, huwag mong basahin. Ako magbabasa niyan. Yan. Wow. You see? <laughs> O, diba? Ito yung mga simple things that touches heart. Grabe. Magbabasa na naman ako. Mag-emote na naman ako. Ah. Sige, but bago yan, tingnan muna natin kung ano naman. Gusto ko muna makita. Wow! Ano to? 3D? What's this? 3D visualization lamp? Diyos ko Lord, kung ano-ano mga pinagagastos nila. Mga student pa lang eh. Ito yung mga... Hindi ko alam kung manghihinayang ako, ano, or... Syempre, I really appreciate this, pero... Ano ba yan? What's this? Oh, it's a lamp. Wow! <laughs> Lamp! This is nice. Wait, wait, wait. Kailangan ma-try ko siya agad. Wait lang. Ayan, nag-unbox rin lang naman tayo. Dire-diretso na natin. Grabe, napaka-special ha. Wait lang. Alright, nakasaksak na siya. Let's see.
<gasps> Wow! <laughs> Oh, grabe! This is so nice! Ang ganda niya! Magagamit siya sa bedroom paggabi. Actually, hindi siya makita, pero merong parang symbol of promise, a promise. This is really nice. Thank you so much. Grabe, napaka-precious naman ito. Grabe ah. Thank you so much. And then, ano ba yun? Kung ano-ano laman. Kung ano-ano laman. Sabi niya kanina, ito alam ko na to. Kasi binanggit niya kanina, hindi siya makatiis. Baka daw gutom ako. Kaya sabi niya, sinabi niya agad yung piyaya. So ito nga, wow, may piyaya pa. May papiyaya pa siya nalalaman. O ayan, grabe. So sweet. Yaya. Thank you so much, Jessa. Ano ba yan? Kung ano-ano. Ano ba to? <laughs> Natatawa lang. <laughs> Oh, meron pang pin. Ano to? What's this? Hair clip. Thank you so much. Yan. Pang hair clip. It's nice. Ano ba naman tong mga pinaglalagay niya? Kung ano-ano. Saan ka ba pumunta kanina? Ano ba yan? May ballpen, may pa-ballpen pa na heart. Thank you so much. Wow. Parang Valentine's na halo-halong season yun nandito sa box mo ah. Ayan. What's this? Ano to? <laughs> I feel like a small girl. Ano to? What's this? Bracelet? Tapos may mga, ano to? What's this? Naku, Diyos ko, Lord, hindi ko na to alam. Ano to? Sprinkles? Ano ba to? Actually, I don't know. I will ask you, you tell me ha, kung para saan tong mga ano na to. Mga stones na to. Beads? Beads. Okay. For creativity's sake. Sige, thank you so much for this. And, ano ba yan? Pati ba naman, may isa pa. The last one. Ang dami-dami naman. Bakit kailangan ganito kadami? Sobra-sobra naman. Grabe ha, wala akong ni-require sa'yo ha. Alam ko nag-mentoring lang tayo, nagchika-chikahan lang tayo, nag-bonding lang tayo. Wow. Bakit parang I'm sensing something. Wait lang. Is this? Wait lang. Tama-tama, I'm drinking coffee. Wait lang, I'll just wash this. I just wash this out. Alam siya. Magic mug. It's a magic, magic, magic mug. As in, it's a magic mug. Grabe. Wow. Kasi ulit. Wait lang ha. Grabe napakasosyal naman ito. Grabe naman effort ang dami naman. Ayan. You see? So precious naman. Grabe. You're so sweet. Hindi pa makita yung buo. Ay, grabe. Nag-effort ka talaga ng ganito. Sobra naman to. What did I do to deserve this kind of gifts? Wala naman ako hinihingi sa inyo. Grabe. Nakaka-touch naman. Thank you so much, Jess. Thank you so much. Hello. Nakaka-touch naman. Ano ba yan? Okay lang ilagay ko actually. I love you.
So amazing! Okay, so sa lahat-lahat ng mga binigay mo, Jessa, thank you so much. Again, wala naman ako ina-expect na kahit ano. Hindi ko alam kung bakit ganyan yung mga pinagbibigay mo, kung ano-ano. Very special pa. And syempre, ang pinaka-sentimental sa lahat, syempre yung kanyang letter. Babasahin ko. Ayan. Dear Ate Charo, Dear Ma'am Japson. <laughs> Okay, mahal kong gurong tagapagsanay. Lubos po akong nagpapasalamat sa inyong walang sawang paggabay at pagtuturo sa akin sa buong tagal ng aking karanasan bilang gurong magsasanay. Sa inyo ko po natutunan ang tunay na diwa ng pagiging isang guro, ang pagiging matyaga, maunawain, at mapagmalasakit. Ang inyong mga payo at suporta ay naging mahalagang bahagi ng aking paglalakbay bilang tagapagturo. Salamat po sa pagbibigay ng pagkakataong matuto mula sa inyo at sa pagbabahagi ng inyong kaalaman na tiyak kong dadalhin ko sa aking propesyonal na landas. Maraming salamat po sa lahat. Kayo po ay isa sa mga inspirasyon ko upang ipagpatuloy ang aking pangarap na maging isang mahusay na guro. Taos-pusong nagmamahal, Jessa Mae Pacifico, Guro Magsasanay. So nakaka-touch naman. Ano ba yan? Diyos ko Lord. Parang, I'm so blessed. Parang napaka-blessed ko naman na simpleng-simpleng mga gawain lang natin. Pero, I mean, grabe yung appreciation mo. And so, thank you so much for this love letter. Thank you so much for everything. Siyempre, hangad ko na maging matagumpay ka sa tinatahak mo na career bilang isang guro. And nawa lahat ng ating mga pinag-aralan dito, lahat ng iyong mga natutunan, mga sakripisyo, paghihirap sa pagtuturo, yung realidad ba sa mundo ng pagtuturo, nakita mo at naranasan mo. Nawa ay lahat ay naisapuso mo at maisa sa buhay mo nang sa gayon ay maging mas matagumpay ka sa lahat ng mga pangarap mo sa buhay bilang isang guro. Yan. So, once again, thank you so much for everything, Jessa. I really appreciate everything. Thank you, thank you so much. And balitaan mo ako kapag naging mas successful ka na o naging ganap na guro ka na, ha? Thank you so much.